Guys, magtagalog po tayo no para yung iba nakakaintindi, makakaintindi. Ano ba? Basta. Ah, kakaiba tong video na gagawin ko. Nandito ako ngayon gawa ng video kasi hihingi sana ako ng tulong sa inyo. Hindi para sa akin, hindi rin para sa pamilya ko, kundi para sa anak ng classmate ko, anak ng kapitbahay namin. Hindi naman totally kapitbahay, ah, kapitbahay ng purok. Pero kakilala ko siya, tapos classmate ko yung papa niya. So, nanghihingi ako ng tulong sa inyo kahit piso-piso lang guys kasi yung anak niya nabangga po, nabanggaan po ng isang sasakyan. Tapos, ngayon po okay-okay na siya, medyo okay-okay na siya, papalabasin na sila sa hospital. Kaya lang yung bill nila is nasa one M na. Tapos, nasa one M na, nakapag-down sila ng three hundred something. Tapos, may balance pa sila na six hundred. So, yung hospital, papayag na lalabas na sila kasi nga daw yung gamot pwede na gamutin sa bahay. Pero, hindi sila makalabas-labas guys kasi kailangan nilang mag-down doon sa... Kailangan nila mag-down ng half doon sa six hundred na balance bago sila makalabas. So, yung classmate ko at saka asawa niya nagmamakaawa dito sa social media na sana naman may mabigay. Kahit piso-piso lang na GCash, malaking tulong na po yun sa kanila. Kaya naisipan kong mag, magawa ng video kasi kahit papaano makakatulong sa kanila, no? Yung hindi ko ilalagay yung sarili kong GCash, ang ilalagay ko yung GCash nila sa baba, sa comment section. Doon ko ilalagay yung GCash nila para yung magbibigay kahit piso-piso man lang, please, kumakatok ako sa puso ninyo. Si Lord nang bahalang magsukli sa mga bigay niyong, sa maibigay niyo kahit piso-piso lang, si Lord nang bahalang magsukli. Kasi naaawa ako, naaawa ako kasi ano to, estudyante to, tapos isa lang yung, yung eskwelahan niyang anak niya at saka eskwelahan ng anak ko, isa lang. Tapos naawa ako kasi nga pwede na gamutin sa bahay. Tapos yung room nila is two nine every night kasi naa sila, nandyan sila dinala nung na hospital na sa ano kasi critical yung bata, so dinala sila sa private kaya two nine yung gabi nila. Kaya kaya gustong-gusto na talaga nilang umuwi kasi para nga naman kahit papaano makas, maka ano na ba, makahinto na ng pagbayad sa ospital kahit sa bahay naman lang nila gamutin kasi medyo okay-okay na yung bata. Pumayag na naman ang doktor So, sana kumakatok ako ulit sa puso ninyo na sana kahit piso-piso lang po, humihingi kami ng tulong, humihingi ako ng tulong para sa kanila, para sa anak nila. Kasi para naman maibsan na yung ano ba, yung, yung iniisip nila kahit papaano meron silang kahit man lang konti pero malaking tulong na yun sa kanila, maitapal-tapal man lang doon sa six hundred thousand na bill nila. So yun lang guys, sana, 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 sana maawa kayo, si Lord nang magbalik sa inyo kung ano man yung ibigay nyo, kahit piso man lang, kahit piso, i-GCash nyo sa kanila. Ilagay ko dito sa baba yung GCash ng classmate ko para diretso na sa kanila yung pera. God bless sa lahat.